Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang dalawang Cameroon nationals matapos mabisto ng mga otoridad na sangkot umano sa black money scam sa Cainta, Rizal kahapon, December thirteen. Ayon sa pulisya, gumagamit umano ng stained U S dollars ng dalawang suspect para makapambiktima kung saan manghihingi ang mga ito ng pera sa biktima upang ipambili ng chemical compound panglinis nito sa makikita lamang na totoong local banknotes. Para mas lalong maengganyo ang bibiktimahin, makakatanggap ito ng fifteen percent na komisyon mula sa fake money laundering scam. Nakuha rin sa mga bistadong banyaga ang mga peking I D nito na tatlong taon nang naninirahan sa bansa ayon sa pulisya. Nahaharap sila sa kasong swindling at paglabag sa Article one sixty-eight o illegal possession and use of false treasury or banknotes ng Revised Penal Code. Ligtas na nakauwi ang mangingisdang iniulat na nawawala noong December twelve Martes sa Romblon ayon sa Coast Guard Station Romblon. Sa ginawang search and rescue operation ng C G S Romblon kamakalawa, hindi nila natagpuan ang nawawalang mangingisda na si Richard Maestro at pansamantalang itinigil ang operasyon dahil sa unfavorable sea conditions. Alas siyete ng umaga, December thirteen, Miyerkules, ay nakatanggap ang C G S Romblon na nakabalik na sa kanyang pamilya sa Barangay Lugbon, Romblon, Romblon. Sa kwento ni Maestro, habang nangingisda siya sa baybayin ng Cobrador Island alas singko ng umaga, araw ng Martes, nawalan siya ng balanse at aksidenteng nahulog mula sa kanyang bangka. Dala ng malalakas na hangin at alon ang kanyang bangka ay inanod papalayo at dalawamput dalawang oras namang lumangoy si Maestro papalapit sa dalampasigan ng Cobrador Island at doon na siya tinulungan ng mga residente na makauwi sa kanyang tahanan. Magtataas ang presyo ng singil sa tubig sa darating na twenty twenty-four ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage Systems o M W S S. Ito'y matapos aprubahan ng M W S S Regulatory Office ang dagdag singil ng dalawang water concessionaires na Maynilad Water Services Incorporated at Manila Water Company. Incorporated. Sa Maynilad, may average na dagdag na seven point eight seven pesos per cubic meter sa bawat buwan para sa mga residente ng Manila, Pasay, Parañaque, Caloocan, Muntinlupa, Las Piñas, Valenzuela, Navotas, Malabon, ilang bahagi ng Makati, Quezon City at lalawigan ng Cavite. Ang mga sumusunod ang tinatayang computation ng dagdag singil bawat buwan. Sa Manila Water naman ay may average na six point four one per cubic meter sa mga customer nito sa ilang bahagi ng Mandaluyong, Makati, Quezon City, Pasig, Pateros, San Juan, Taguig, Marikina at lalawigan ng Rizal.
Paliwanag ng M W S S, ang taas presyo ay dahil sa inflation at para matiyak ang mga proyekto ng Maynilad and Manila Water para sa sapat na karagdagang supply ng malinis na tubig sa susunod na mga taon, gayon rin ang matugunan ng pangangailangan sa pinangangambahang epekto ng El Nino phenomenon. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.